Yamashita. Oh. <laughs> 'Di ba? Kwentahin nyo, 9 months na po si Digongyo sa The Hague, okay, sa Netherlands. Ngayon, kwentahin nyo yung 144 million pesos sa loob ng 9 months. Oh. Eh magkano lamang naman yung kanilang SALN, mga kababayan? Pang ano lang yun eh. SALN lamang po. Yung SALN ng mga Duterte, ng Vice Presidente at ni Digongyo noon, eh allowance lang po ng mga ano? Allowance lang po ng mga Lasalista at Atenista sa loob ng buong isang taon. <laughs> Hindi pa kasama yung mga proyekto dyan.
Opisina ni Vice President Sara Duterte noong 2024.
Oh.
Magbabalita si Bril Montalvo.
Ang OVP ay laging handa sa panahon ng krisis.
Nako.
Ang ating determinasyon na maglingkod ay sinasabayan ng dedikasyon sa good governance at operational excellence.
Nako. Kayo ba mga kababayan, naniniwala ba kayo dito? Na, eto to, ya, nagsasalita na ya. Kita nyo? Naniniwala kayo dyan? Yung excellent, biruin nyo ang kapal na mukha. Alam niya yung salitang excellence. Oo. Eh, eto ang sagutin mo. Eto ang sagutin mo, ha? O, VP Sara, eto sagutin mo. Eh, hindi yung ano, kung makapagsalita ka, parang ang linis mo eh. Eto muna sagutin mo.
Dahil sa ating
Sa ganyang paraan, flinex ni Vice
Oh.
digitalization efforts, binigyan tayo ng special citation dala sa development ng ating mga
President Sara Duterte ang paglilingkod ng kanyang opisina sa kanilang year-end report. Isa sa mga ipinagmalaking programa ng Office of the Vice President ang Magnegosyo Taday. Layo nitong tugunan ang pangangailangan ng mga nakararanas ng kahirapan, kawalan ng hustisya at iba't ibang kalamidad. Sa pamamagitan niya ng libo-libong pisong cash assistance.
Ah. Ah.
Nagbunga na yan ng pangkabuhayang puhunan, financial literacy training at ng iba't iba pang proyekto.
Ang pag-ahon sa kahirapan ng bawat pamilyang Pilipino ay prioridad natin. Sa pamamagitan ng Magnegosyo Ta 'Day, nakapagbigay tayo ng suporta sa kabuuang 15 groups at 2,245 aspiring entrepreneurs ngayong taon.
Pero para masigurong legal ang mga aktibidad ng programa, may nakalimutan atang hakbang ang OVP. Yan ay ang siguruhing kwalipikado ang mga grupo at individual na makakatanggap ng tulong.
Yun lang. Yung pala yun eh.
Yung pala yun. Kung kwalipikado. Siyempre nga naman, mga kababayan, ang concern ng COA dito, ang concern po ng COA rito, sa usapin ng ganitong klase ng mga beneficiaries na yan, diyan mahilig si Sara eh, di ba? Yung marami daw siyang beneficiaries. Oo, di ba? Na pinaggastusan. Yun, dun po siya nabubutasan. Kaya butas na naman siya ng COA dito. Questionable dahil oh, walang katunayan na yung mga beneficiaries na yon ay nakatanggap at another Mary Grace Piattos na naman ito. <laughs> No, Ma'am Novelyn Arcillas. Ah? Ano sa tingin mo, another ano naman ba ito? Another Mary Grace Piattos na naman ba ito? Kasi dito na nadadali ang OVP eh, sa mga ganitong questionable beneficiaries, ghost beneficiaries, mga kababayan. Yan talaga ang paborito ng VP nyo. Ng VP, ng mga DDS, yan talaga. O, pakinggan natin.
Sa 2024 audit ng Commission on Audit na inilabas itong December 1, napag-alaman ng COA na hindi sumailalim sa kinakailangang assessment ang 128 individual.
Naku po, ayun na ang sinasabi natin. Ayun na po ang sinasabi natin, mga kababayan. Hindi <laughs> dumaan na naman sa tamang proseso kung paano, naku po, kung paano nakainit ng ulo, ano, kung paano nabigyan ng itong mga beneficiaries kuno. Kasi magiging kuno ito, mga kababayan, dahil questionable nga po. Hindi po dumaan sa tamang proseso. Kung ito bang mga beneficiaries na ito, eh, talagang deserve nila na makareceive. 'Diba? Nako, iba't iba na naman pangalan ito, mga kababayan. Kaya tuwan-tuwa ang OVP na amyendahan, na anuhan yung ano, na aprubahan yung budget nila for 2026 dahil another ano na naman ito, another beneficiaries kuno na naman ito. Tiba-tiba na naman si Sara Lustay sa budget niya sa 2026. Grabe, ano?
At 10 non-governmental organizations na beneficiaries ng programa.
Ayan na, <laughs> mga NGO na naman. Napoles style ito, mga kababayan. Napoles style.
Oo. Ibang klase na naman ito. Nako, meron na naman tayong aabangan na tatalakayin ng Blue Ribbon soon. Dahil ito ay malaking anomalya na naman ito.
Sa budget na naman.
Yung mga beneficiaries na hindi sumailalim sa tamang proseso or kung talagang sila ay credible na mabigyan ng mga ganitong klase ng cash assistance project.
Sino?
Oh.
Sino?
Si Sara. Oh, noong 2024 eh na ano nga ng COA eh na find out nila na hindi pala umano ito, dumaan sa tamang proseso, na tamang assessment kung talagang <laughs> ano.
May bago na naman siyang natanggap yung hinayupak na yan.
Oh, eto, hindi, eto na kasi yung nasa ano niya eh, impeachment niya eh. So another question na naman ito sa credibility ng ano.
San ano niya? Hindi, may bago siya, di ba? San ano niya? La mierda niya.
Oh, ngayon eh, ano na naman eh, nasa ibang bansa na naman eh.
<laughs> May pang ano, may pang Dior niya.
Oo. Nando na naman, nagko-cornic na naman dun sa ibang bansa.
Tuwa na naman yung hinayupak na yan.
Oh, di ba? Narinig niyo yung ating editor, eto, high blood ito eh, pag nag-e-edit ng mga video ko eh. Ina-high blood siya sa mga topic natin. <laughs> Hindi, nakaka-high blood naman talaga mga kababayan. Pera po natin yan eh. Tapos sila, no, nagpapakasasa. Di ba? Grabe.
Labag daw yan sa Manual of Operations na mismong OVP ang bumuo. Sa ilalim kasi ng nasabing manual, dapat daw i-assess ng Department of Trade and Industry at ng Philippine Insurance Deposit Corporation ang tatanggap na beneficiaries.
Oh. Correct. Correct.
Required daw ang mga ito na magsumite ng business proposals para sa evaluation. Pero
Oh, di ba? Oh, pero
wala daw nakarating na dokumento sa state auditors. Base rin sa
naku po. Oh, walang nakarating. Oo. At eto nga yung batay sa report.
report ng COA, matapos ilabas ang pondo para sa programa, 11 lang ang binisitang beneficiaries ng OVP mula sa kabuuang 83. Yan ay para i-check sana ang status ng investment o negosyong dapat ay pinagastusan ng mga perang galing sa OVP. Hindi
Correct. Ay, yan yung sinasabi natin sa mga didilis na pulpol. Yaan yung lagi natin dinidibate sa mga didilis na mga utak munggo durug pa. Diba? Questionable na nga, ipagtatanggol pa talaga nila. May ebidensya na nga ang COA, lulusutan pa nila. Talagang gagawin ng lahat, makalusot lang yung magnanakaw na idolo nila.
Oh. Real talk. Real talk lang. Pera na naman natin ang nilustay ng OVP.
Hindi lang yan, hindi rin daw na-liquidate ng nasa oras ang higit 2 milyong financial assistance na inilabas ng programa. Sinisikap pa ng News 5 na hingan ng pahayag ang DTI, PIDC at ang mismong Office of the Vice President patungkol sa mga natuklasan ng COA.
<laughs>
Samantala, ilang kahina-hinalang acquisitions pa ng Office of the Vice President ang nabusisi naman ng
Ayan ah, grabe ito. Ito, lalakihan natin, mga kababayan. Ayan, para makita nyo.
Philstar.com.
Wait lang, wait lang. Lalakihan natin ito ha, mga kababayan. Itong ano, ito, yan. Para makita nyo, mga kababayan. Okay? Kung gaano yung kalaki yung amount, okay, na ano, na kinukulimbat nitong OVP na ito. Ito tignan po natin para maintindihan nyo. Imagine niyo mga kababayan. Laptop, okay. Unit of motor vehicle. Alam nyo po ba nagkakahalaga ang bawat isa? 19 piraso lang yan, mga kababayan. 19 units lang 19 units, imagine. Eh, makakagastos ng 1 milyon mahigit. Ha? 1 milyon mahigit na motor? Puta, anong motor yan? Hindi, real talk, anong motor yan, mga kababayan? Ni isa sa ano sa mga DDS na nanonood ngayon or kahit na mga ano solid BBM diyan. Oh. Magbigay kayo ng halagang ano, more than million na motor. 'Di ba ang papasok sa isipan nyo, big bike agad? 'Di ba? Papasok sa utak nyo, big bike agad, mga kababayan. Oh. Oh, 'di ba? Yun agad ang papasok sa utak nyo. Pero ito, mga kababayan, questionable talaga itong ano na ito, budget na ito. Imagine nyo, 13 units of laptop na nagkakahalaga ng 3.9 million. Grabing laptop naman yan, ilan daan libo. 13 laptop lang, mga kababayan, 13 units lang. Mga kababayan ko, hindi tayo bobo at tanga na pinanganak kahapon. Overprice po, sobrang overprice, okay? 8 units of camera na 1.1. Nak ng tokwa, oh. Grabe, oh. Iilang piraso lang halos lahat yan. Pero kung kukumpyutin nyo, mga kababayan, ilang daang milyong piso yan.
Ilang daang milyong piso nakikita nyo dyan sa screen, mga kababayan. Kwentahin nyo na. Kumuha na kayo <laughs> ng calculator nyo. At i-calculate nyo na yan para maintindihan nyo kung gaano kakurap itong OVP, Office of the Vice President. Kahit sino, mga kababayan, oo, puwera na lang sa mga DDS na hindi ko alam kung saan nag-aral. Oo. Kung paano ipapaliwanag yung mga numbers na yan na na-audit ng COA, na walang proper liquidation, na hindi dumaan sa tamang assessment. Oh. Di ba mga kababayan, sobrang, biruin nyo, 8 units of camera, 1.1 million, mga Diyos mio, Kartimaro. Di ba? Oh. Meron po ba makakapag define ng mga DDS dyan?
Sa kanilang report, tinukoy nito ang 19 units ng motorsiklo na may kabuuang halaga ng 26.3 million pesos o 1.3 million pesos kada unit.
Oh. Oh, 1.3 million 1.3 million pesos kada unit, mga kababayan.
Nariyan
Eh ito po ay patunay po, malinaw na malinaw na overpriced. 1.3. Anak ng tokwa, oo. Anong motor yan at saan gagamitin niya motor na yan? Saan gagamitin niya mga big bikes na yan? <laughs> Real talk. Saan po? Saan pong, gagamitin? Saan po gagamitin niya ang mga motor na yan? Until now, wala pong sinasabi ang OVP regarding dyan. Oh.
din ang 13 laptop na nasa 300,000 pesos kada unit o halos 4 million pesos ang total.
Woo!
Apat na aircon na may total value na halos 300,000 pesos at pitong CCTV units na higit 200,000 pesos kada unit o may total na 1.4 million pesos.
Oh. Oh. 200,000 na si worth 200,000 per unit, ha? Per unit na CCTV. <laughs> Puta, ano yan, may AI? Di ba? Matindi pa yung presyo niyan kaysa dun sa presyo ng ng LTFRB, yung ginagamit po ng LTFRB na may AI. Mas matindi ito, mas matindi yan mga kababayan. Yung presyo ni Lustay, matindi.
Binili ang mga ito noong taong 2023 at 2024. Ayon sa Philstar, hindi flinag o sinita ng COA ang mga nasabing procurement. Wala pa rin
Oh. Oh. Ayan ah, malinaw ah, sa balita. Hindi sinita ng dati. Okay, nung panahon ni Digongyo. Oh. Hindi sinita nung panahon nung partido ni Digongyo, yung inimbestigahan na dating direktor ng COA. Oh.
Komento ang OVP ukol sa nasabing report.
Oh.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bril.
Oh, ayan, malinaw ah, mga kababayan. Puta, napapamura na naman ako. <laughs> Sa sobrang kapalan ng mukha ng tao na ito, sa totoo lang. Oo. Hindi ko maintindihan kung saan na humuhugot ng kapal ng mukha. Ito, yan tao na yan. Tapos grabe, no? Grabe makapagsalita, no? Kala mo napakalinis, ano? Kala mo inosente, ano? Oo, kala mo inosente talaga sa lahat na nangyayari. 'Di ba? Sa kanyang opisina, sa OVP, sa Office of the Vice President, mga kababayan. Talamak ang kapalan ng mukha. 'Di ba? Real talk. Talamak po ang kakapalan ng mukha. 'Di ba? Ito yung mga tao na hindi karapat-dapat talaga bigyan ng salitang respeto. Eh, ba't kita irerespeto? 'Di ba? Remember, ang nagpapasahod sa iyo, taong bayan. Tapos mababalitaan namin ng sambayanang Pilipino, yung pera namin eh nilulustay mo. Overprice ka. Grabe naman laptop yun. Grabe naman motorsiklo na yun, 1.3, mga kababayan. Di ba? Sinong tangang maniniwala doon? Sino pong tanga? Di ba mga DDS lang, Ma'am Nobilin? Oo. Di ba? <laughs> Oo. Mga tangang DDS lang po maniniwala dyan. Diyan sa ano na yan, klase ng proyekto ng OVP na yan. Hindi na po nila, ang mga DDS kasi mga kababayan, real talk, wala silang pakialam kung nakawan sila. As long as binabayaran sila, okay na yon. Pero wala silang pakialam kung ninanakawan na sila. Diba? Yan ang masakit na katotohanan, mga kababayan. So sa tingin nyo, eto ba, yan nakikita nyo sa screen. Yan po. Oh, yeah. Yan nakikita nyo. Iboboto nyo pa yan sa 2028 election? Gugustuhin nyo pa ba maging presidente ng Pilipinas yan?
Yan ba ay kwalipikado na tumakbo bilang isang presidente sa bansang Pilipinas? Hindi, real talk, kayo tanungin ko. Qualified yan? Nak ng putya, pag qualified yan, tapos tayong lahat. <laughs> Pag sinabi niyong qualified yan, tapos tayong lahat. Certified yan eh. Certified sa, oh, saan po? Sa mga ghost project. Certified sa overpricing. Certified sa paggagala. Certified sa kabobohan sa pagsagot sa mga issue niya. Oh. Di ba mga kababayan? Yan ang malinaw at yan ang ating tutunghayan pa sa mga susunod na araw at sa mga susunod na linggo at sa mga susunod na buwan pa. So hanggang dito na lang muna ang ating live streaming for today's live. At magsama-sama po tayo. Abangan nyo po ako sa Bengador. Meron po akong meron po kaming segment ni Biyahe ni Koy dyan, ni BNK, Biyahe ni Koy TV. Okay, at ni Ballpoint Man po. Abangan nyo po kami sa Bengador. I-upload po natin yan. At sa channel po ng The Big Five. Okay? Shout out po sa lahat ng mga sumusubaybay, sa mga BBM vloggers dyan, sa mga nagtataguyod ng katotohanan. No, suportahan po natin yung mga ganitong klase ng mga vloggers. Suportahan po natin yung mga kagayang ng ganitong mga topic na meron pong literal na nanggagaling sa mainstream media, nanggagaling po sa COA na mga ebidensya. Hindi po gawa-gawa, hindi po kwento-kwento itong pitcho-pitcho kagaya ni Nino po, the number one syndicate hustler in the Philippines. Walang iba kung hindi si Zaldy Co at 10 ng mga alagad at mga alipores na nasa syndicate list niya. Okay? Hindi po tayo ganon. Tayo po ay nagsasabi ng pawang katotohanan at nagbibigay tayo ng ating mga opinyon sa mga balitang lumalabas hinggil sa mga anomalya at mga pagnanakaw na kinasasangkutan ng mga taong nababanggit. Okay? So once again, ito po ang inyong lingkod, Birador Pikwa at your service. Magsama-sama tayo for another live and another video. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Mabuhay ka, mahal na Pangulo namin. PBBM lang sa kalam. Thank you so much at mabuhay po. And mag-ano na po, merienda na po ang lahat. Ay, hindi.